Yan, dirty kitchen. Ito yung one. Pasukan na ang dirty kitchen. Eh, lababo pa stainless. Lalagyan din ng kwan. Lalagyan din ng sarayo. Ay, isang kubo ring maliit. Ko. Yun muna ang pinauuna ko. Hindi ko palang pinalalagay sa sahig at kwan. Nakababad pa ron sa pispan para hindi raw bukbukin. Yun yung kwan. Pinaka walang ano sa higa. Pero yan doon, di ba? Hindi pa lang, inuuna pa lang namin tong kwan at pwede naman yan kahit umuulan eh. Ayun o, may alaga na kami tuta, dalawa. So, yun.